Hi mga buddies! Ako si Bianca. Ngayon, ipapakita ko sa inyo paano ako nagagalit sa jeep. Or yung ayaw ko sa jeep. Pang-una, yung makapataas ng kilikili ang baho. Pangalawa, yung makahininga ang baho. Pangalawa, ay pangatlo naman natin ay makapagsigaw ng malakas. Hoy! Ay! Ganon. Pang-apat ay chismosang daldalera na meron kang kausap.
Hoy, alam mo ba, may anak na ako.
Yung parang ganon, naririnig na. Yung parang, hoy! Ayun na! Ganon. Tapos, ang panglima naman, ang last nating panglima, ay yung makapag yung mga driver, malalampasan na. Kuya Blue Bus po, Blue Bus, Kuya Blue Bus, Kuya Blue Bus. Kuya naman eh, nilampasan yun eh. So, bye buddies! So, see ya later. Bye! I am your new buddy. Yeah, bye!